CyrusJanssen, matagal kang nanirahan sa Tsina at mukhang handa ang Amerika na sirain at wasakin ang relasyon kahit sa mga malalapit na bansa gaya ng Canada. May pagkakataon dito para samantalahin ito ng Tsina.
Ironic ito. Habang ginugunita ng Tsina ang ikawalumpung anibersaryo ng tagumpay laban sa pasismo, si Donald Trump naman ay parang pasistang diktador sa pamumuno sa Amerika.
Pero kilala mo ang Tsina, ano sa tingin mo ang tunay na hangarin ng Tsina para sa mundo?
Mas maaga ngayong linggo, nakasama ko si Piers Morgan, isang kilalang political commentator sa United Kingdom sa kanyang palabas. Mahalaga ang pagpupulong ni Punong Ministro Modi ng India at Xi Jinping ng Tsina sa Beijing dahil ito ang unang beses sa loob ng pitong taon na bumisita ng personal si Modi sa Tsina. Ang pangunahing dahilan nito ay ang desisyon ni Donald Trump na magpatupad ng limampu't limang porsyentong taripa, isa sa pinakamataas sa mundo, laban sa India, isang bansang inaasahan sanang pinakamalapit na kaalyado ng Estados Unidos sa Asya. Pangalawa ko na itong paglabas sa palabas ni Piers Morgan, kasama sina Miss Barkha Dutt, isang kilalang mamamahayag sa India na may halos pito milyon tagasunod sa Twitter at iba pang panelista. Mabilis magbago ang mundo kaysa inaakala. Kaya panoorin at namnamin ang mahalagang pag-uusap natin ngayon.
Isinagawa ngayon ng Tsina ang parada militar para sa ikawalumpung anibersaryo ng pagkatalo ng Japan sa ikalawang digmaang pandaigdig. Pero sa totoo lang, ito ay tungkol sa pagpapadala ng mensahe at ang mensaheng iyon ay hindi naman masyadong palihim. Unang beses nagsama sina Xi Jinping ng Tsina, Kim Jong-un ng Hilagang Korea at Vladimir Putin ng Russia. Pinanood ng mga pangunahing diktador ang pagpapakitang lakas militar na may nuclear ballistic missile, sandatang laser, higanteng underwater drone at robot na lobo. Sa totoo lang, malamang mas ito ang inaasahan ni Pangulong Trump para sa sarili niyang parada sa Washington District of Columbia kanina ngayong taon. Ang pelikula ng United States na hindi inimbitahan ay tila nagtampo. Ipinaabot niya ang pagbati kina Putin at Kim Jong-un sa leader ng Tsina. Habang kayo'y nagbabalak laban sa Estados Unidos, nais ng anti-NATO Alliance ipakita sa kanluran na seryoso sila, nagbabalak man o hindi. Si Modi ng India ay makikipagkamay sa Beijing ngayong linggo. Marami ang naniniwalang ang trade war ni Trump at bagong alyansa sa NATO ay nagbunsod sa ibang malalakas na bansa na magsama-sama. Mainit ang usapan tungkol sa bagong Cold War, Axis of Evil at pagbagsak ng supremacy ng Amerika. May kontra-argumento rin, gaya ng nagsasabing dapat limitado lang sa hangganan ng Amerika ang kapangyarihan nito. Yung mga nag-uusap tungkol sa Axis of Evil, puro utang at giyera lang ang resulta. Kaya ba si Xi Jinping na ang bagong sheriff ng World Police? At kung oo, gaano tayo dapat matakot? CyrusJanssen, matagal kang tumira sa China at medyo pro-Chinese. Pinapansin ba nila ang sitwasyon sa Estados Unidos na itinuturing ng marami na magulo ang estratehiya sa taripa at iba pa? Itinuturing ba nila itong oportunidad?
Na tila handa ang Amerika na sirain at guluhin ang relasyon kahit sa mga malalapit na kapitbahay tulad ng Canada at iba pa. May pagkakataon ng Tsina na samantalahin ito.
Piers, tama ka. Sa tingin ko, malaki ang oportunidad ngayon sa Tsina. May kasabihan pa nga tungkol kay Trump. May palayaw siya sa Tsina na tinatawag siyang Tiangguo, na sa militar ay nangangahulugang magtayo ng bansa. Kaya ramdam ng mga Tsino na si Donald Trump sa kanyang mga taripa at aksyon bilang presidente ay talagang ironic. Ngayon, ginugunita ng Tsina ang ikawalumpung anibersaryo ng tagumpay kontra pasismo habang si Donald Trump ay umaasta parang pasistang diktador at kung paano niya pinamumunuan ang Estados Unidos ng Amerika. Isinusugal niya ang maraming mahahalagang prinsipyo ng ating konstitusyon at ginagawa ang maraming bagay na salungat sa mga pinaninindigan natin sa Estados Unidos o sa mga dapat nating panindigan. Sa tingin ko, nakikita lang ng Tsina ang pagkakataon. Ito ang dahilan. Kapag kinausap mo ang mga tao sa Tsina, mapapansin mong laging bukas at handang makipagnegosyo ang mga Tsino. Ibig kong sabihin, matagal nang umuunlad ang mga negosyong Amerikano sa Tsina sa loob ng maraming dekada. Laging may pagkakataon. Pinag-uusapan natin ang Aprika. Ibig kong sabihin, kung titingnan mo ang Aprika. limampu't tatlo sa limampu't apat na bansa sa Aprika ang nangakong susuporta sa Tsina sa isang summit na pinangunahan ni Xi Jinping mas maaga ngayong taon. Sa pangkalahatan, ibig kong sabihin, maaari mong tingnan ang mga Western na survey. Mahigit tatlong daang na survey. Tinutukoy talaga ng mga yon na ang Tsina ay talagang napaka-popular sa mga tao sa Aprika. Nagbibigay sila ng konkretong benepisyo, di gaya ng dating kolonyalismo ng Estados Unidos at mga alyadong Europeo. Sa totoo lang, sikat si Donald Trump sa Tsina dahil pakiramdam ng mga Tsino na lumalakas ang bansa nila dahil sa kanya. Halimbawa, tingnan ang mga parusa sa industriya ng teknolohiya. Dahil dito, mas bumilis at gumaling ang Tsina. Ipinuwesto mo ang Tsina sa isang sulok. Hindi sila susuko, mag-iimbento sila ng paraan para makalabas sa sitwasyong ito. At ito rin mismo ang sinabi ni Donald Trump. Sabi niya, tingnan mo, hindi na natin pwedeng patawan ng taripa ang industriya ng semiconductor dahil lalo lang nitong hihikayatin ang mga Tsino na pagbutihin pa ang ginagawa nila. Ito ang dahilan kaya tinawag si Donald Trump na tagapagpatayo ng bansa. At oo, masasabi ko na ang mga Tsino ay napaka-optimistiko tungkol sa hinaharap. At muli, Donald Trump, ibig kong sabihin, tinamaan mo sa ulo ang pako, Piers. Tingnan mo ang ginawa niya sa ating mga tradisyonal na kaalyado. Ako ay half Canadian, ang asawa ko taga Vancouver. Nakakamangha kung paano niya sinira ang pinakamahalagang ugnayang heopolitikal ng Estados Unidos sa pinakamalapit nitong kaalyado, ang Canada.
Ibig kong sabihin, tingnan mo, kunyari tayong kontrabida, ibig kong sabihin, winasak na ba talaga niya o ginagawa lang niya ang madalas gawin ni Donald Trump, nagtatapon ng mga bagay at tinitingnan kung ano ang kakapit? Nagsimula siya ng pandaigdigang digmaan sa taripa. Maraming bansa, kabilang ang United Kingdom, ay mabilis sumuko. Ngayon, mas malaki na ang binabayaran nila kaysa dati bago maupo si Trump sa ikalawang termino, kaya may dahilan sa kabaliwan na ito. Naniniwala siya na mabisang kasangkapan sa pakikipagkasunduan ang mga taripa at maraming bansa ang handang pumayag dito.
Ang issue na nakikita ko dito ay, kasali ba ang India dito? Ito ay ang presensya ng punong ministro ng India, Narendra Modi. Dahil kasunod ito ng kay Donald Trump at syempre ng trade war ang limampu't limang porsyento na taripa sa India na ikinagulat ng marami na nag-isip, sandali lang. Maayos naman ang pakikitungo ng Amerika sa India at tila inilalayo nila ang ugnayan na iyon mula sa Russia, China at North Korea. Um, okay. Bigla dahil sa ekonomikong pag-atake na ito, kung gusto mo sa India, parang itinulak nito ang India papalapit sa bagong world order na ito. Ano ang pananaw mo dito bilang taga-India?
P I E R S, sang-ayon ako na tapos na ang unipolar na panahon, pero mukhang hindi pa natanggap ni Donald Trump ang balitang iyon. Kumikilos pa rin siya na parang siya ang Panginoong may lupa ng mundo na pwede niyang pagalitan ng ibang mga soberanong bansa. Sabihin sa kanila na umupo ng maayos, tumayo, mag-push up, kung hindi susunod mapaparusahan sila. Para sa mga Indian, ang desisyon ni Trump na magpataw ng dagdag na dalawampu't lima porsyento na parusa sa India dahil sa pagbili ng langis mula Russia ay isang pambabastos sa aming soberanya. Ipinahayag ng ambassador ng India sa Moscow na bilang isang bansa, bibili kami ng langis kung saan namin makukuha ang pinakamagandang alok. Lantad ang matinding pagkukunwari ng Amerika. Narito ang ilang datos na ibabahagi ko sa inyo. Yung man Amerikano at hindi ko alam kung ilang tao sa Amerika ang nakakaalam nito. Patuloy pa ring umaangkat ang Amerika ng pataba, palladium at uranium mula Russia. Mula Enero hanggang Mayo, tumaas ng tatlumpu't pito porsyento ang pag-angkat ng palladium at dalawampu't walong porsyento naman ang uranium. Bumibili ang European Union ng pinong langis mula sa India, bumibili naman ang India ng krudong langis mula sa Russia, pinoproseso ito, at pagkatapos ay binibili ito ng European Union na umaabot sa labinlimang bilyon dolyar ang halaga ng inaangkat na langis. And alam mo ba, sa lahat ng ito, ang India ang pinakamalaking supplier ng diesel. Alam mo kung aling bansa? Ukranya noong Hulyo. Para sa akin, ipinapakita ng India kay Donald Trump sa pamamagitan ng mga larawang iyon sa Tsina na may mga option ang India. Hindi ka nasiga sa paaralan o baka hindi ka naman talaga naging ganon.
Cyrus, hayaan mo akong lumapit. Sa pinakasentro nito may dalawang superpower, Estados Unidos ng Amerika at Tsina. Pareho silang superpower, pero Amerika ang naging numero uno sa kasaysayan. May pagtalunan ngayon kung ganun pa rin ang situation. Na maaaring hindi din natin alam ang buong lawak ng kapangyarihan ng Tsina, pero kilala mo ng mabuti ang Tsina. Ano sa tingin mo ang tunay na hangarin ng Tsina para sa mundo?
Magandang tanong, Piers. Simple lang kapag tiningnan mo kung paano nagbago ang China nitong apat na pung taon. Huwag nating kalimutan, mahigit walong daang milyong tao sa China ang naiangat mula kahirapan tungo sa gitnang uri. Sa palagay ko, Piers, alam mo ito dahil nagtagal ka sa China at gumawa ng mahusay na dokumentaryo.
Oh, alam ko.
Cyrus, pumunta ako sa Shanghai ng tatlong linggo at namangha. Wala iyon. Sa isang banda, hindi ako ganun namangha hanggang sa pumunta ako sa Riyadh at natuklasan kung gaano ito kaiba. Sa una, ganun ang paniniwala ko. Pero oo, nagulat talaga ako sa Tsina. Ganito na lang, nabigla ako sa mga nakita ko sa Shanghai.
Pero ang nakakatuwa, alam mo yon, ibig kong sabihin, pumunta ka sa Shanghai, na siyang pinaka-cosmopolitan, pinaka-advanced na modernong lipunan sa China at pinakamalaking lungsod. Pero pumunta ka sa mga lungsod na panglimang antas, pang-anim na antas, pumunta ka sa mga baryo na nabago sa nakaraang dalawampung taon. Makikita mo ang patuloy na pag-unlad sa buong Tsina, mula sa malalaking hanggang maliliit na lungsod. Piers, nagsagawa ang Harvard Business Review ng sampung taong pag-aaral sa mga Tsino para sukatin ang suporta nila sa gobyerno. Pero sa mga rural na baryo, dito mo makikita ang pinakamaraming suporta para sa gobyerno ng Tsina. Nakikita nila ang konkretong resulta. Sa palagay ko, para sagutin ang mahalagang bahagi ng tanong mo, alam mo ba ang pananaw ng Tsina para sa mundo? Ano ba ang layunin ng Tsina? Una, kailangan nilang alagaan ang isa punto apat bilyong mamamayan, tama? Ang Tsina at India ay kabilang sa pinakamataong bansa sa mundo, kaya malaki ang kanilang responsibilidad. Oo, bumabagsak ang ekonomiya at may krisis sa real estate ngayon sa Tsina. Hindi lahat maganda ang nangyayari doon. Pero natututo silang harapin yon, umaangkop sila, nagbabago sila ng mga estratehiya. Muli, sumusulong sila. Renewable energy. Mga bagay na lubos na nagpapabago sa hinaharap ng buong mundo natin. Kapag tiningnan mo ang Global South, ito ang dahilan kung bakit lumalago ang Brazil, Russia, India, China, South Africa na organisasyon doon. At bakit? Malakas ang pag-usbong ng kilusang ito dahil maraming tao sa mundo. Kailangan mo ring alisin ang sarili mo sa bubble ng Western media. Yung mga taong nagpapalaganap ng takot tungkol sa China at nagsasabing galit ito sa Amerika at gusto itong pabagsakin. Malayo yon sa totoo. Ang mga Chino, kapag kinausap mo, gusto nilang makipagnegosyo sa Amerika. Bukas ang China sa negosyong Amerikano at naniniwala akong nais nila ang isang multipolar na mundo. Hindi nila kailanman sasabihin na, "Hoy, ayaw naming makipagtrabaho ka sa Amerika, ayaw naming makipagtrabaho ka sa Estados Unidos." Sa totoo lang, ang China ay naging talagang, alam mo na, nagpapasalamat sa Amerika. Kinikilala nila na, "Hoy, tingnan mo, isa kayong superpower, kami rin ay superpower. Bakit hindi tayo, kung isa kang umuunlad na bansa sa Afrika, bakit hindi ka makipagnegosyo sa amin? Hindi naman namin sinasabing sa China ka lang dapat makipagnegosyo." Pero sa kasamaang palad, hindi ganoon ang kaso para sa Estados Unidos, na patuloy naming pinupuntahan ang Afrika at hindi kami nagbibigay ng anumang pamumuhunan, wala rin kaming naibibigay na konkretong benepisyo. Sinasabi namin na hindi dapat makipagnegosyo sa China dahil hindi sila demokrasya tulad namin. Pero tingnan mo ang demokrasya sa Estados Unidos. Marami sa mga Amerikano ay di na naniniwalang demokrasya pa tayo ngayon. Kaya muli, parang tumitingin tayo sa salamin at iniisip kung paano natin mapapabuti ang ating sarili. Ito ang ginagawa ng China. Iniisip nila kung paano umunlad, mapabuti ang sarili at mapangalagaan ang lipunan.
Ang malinaw na pagkakaiba ng dalawa ay mayroon kang pamahalaan na nakatingin sa hinaharap, nagmamasid at nag-aalaga sa kanilang lipunan. Sobrang daming digmaan at alitan at trilyong dolyar ng United States ang nasayang para sa mga Amerikano. Ito ang pinakamalaking problema. At kaya, sa nakikita ko ngayon, ito ay isang malaking problema. Isa akong mamamayan ng United States, ipinagmamalaki kong Amerikano ako. Mahal ko ang aking bansa. Pero nakikita kong tayo ay naiiwan at naihihiwalay sa pandaigdigang entablado dahil sa mga ginawa ni Donald Trump. At hindi ko pa kailanman nakita ang reputasyon ng Amerika sa buong mundo na kasing baba ng ngayon. Piers, bilang Europeo, naiintindihan mo ito. Pumunta ka sa Europa. Ano tingin ng mga Amerikano sa Europa ngayon? Punta ka sa Canada o Asia.
Gusto kong ibigay ang huling salita kay Barker bilang babae ng panel. And ito ay ito. Eh, mas gusto mo bang maging kaibigan ng Amerika o Tsina?
Sa tingin ko, malinaw na mas kampi ang India sa Estados Unidos kahit hindi sila magkaalyado. At doon sana natural na mapupunta ang kanilang pagkakaugnay. Dahil sa magkatulad na demokratikong halaga at para sa karamihan ng Indian elite o gitnang uri, ang globalization ay itinuturing ding westernization. Alam mo, ako mismo ay nag-aral at lumaki sa New York, kaya marami-marami ring mga tao na katulad ko. Pero sabi ni Piers, kahit na may pagdududa ako tungkol sa Tsina, kahit na may likas akong pagkiling sa Amerika bilang isang bansa, pakiramdam ko, nasasaktan ang aking pagmamalaki at paggalang sa sarili bilang Indiano ng anumang bansa o leader. Kung kaya ipagpapalagay na may karapatan silang sabihin sa akin at sa aking bansa kung ano ang dapat naming gawin, kung paano kami dapat kumilos, at iba pa. Sa tingin ko, hindi nauunawaan ng mga Amerikano ang reaksyon ng mga Indiano. Para sa amin sa hindi tungkol sa taripa at kalakalan at maaari kayong magkaroon ng mahabang argumento tungkol dito. Para sa amin, ito ay tungkol sa soberanya. Patuloy pa rin kaming bumabangon mula sa aming kasaysayan kasama ang mga Briton at sa ilalim ng imperyo. Isa kaming bagong bansa na kinailangang ipaglaban ang aming autonomiya, ang aming kalayaan. Para sa India, iyon talaga ang punto. May gusto lang akong idagdag na mabilis, hindi ko alam. Hindi natin nabanggit na may sampung porsyentong patong ang mga Amerikanong sandatang binebenta sa Europa bago ipadala sa Kiev. Para kay Trump, negosyo lang lahat ito. Huwag tayong magpanggap na tungkol ito sa moralidad o ideolohiya. Punto uno, punto dos, maliban kung makakagawa ng kasunduan si Trump sa mga Tsino, na posible naman, ang dating pananaw ng Amerika na ang India ang magiging panimbang sa patuloy na pag-angat ng Tsina sa Indo-Pasipiko, hinamon at binago iyon ni Trump sa mga calculation ng Amerika dun. Kalilimutan na natin ang iniisip natin at dapat may mag-isip kung matalino iyon.
Lahat kayo. Gusto kong tapusin ang video natin ngayon sa huling mensahe ni Miss Barkadut dahil pakiramdam ko napakalakas ng dating nito. Kaugnay sa pandaigdigang pagbabago ngayon, naalala mo ba ang sinabi niya?
Kumikiling ang India sa Estados Unidos dahil pareho silang may demokratikong pagpapahalaga. Ngunit ang pag-atake ni Trump sa soberanya ng India ay hindi dapat nilampasan ng United States President. Binanggit ko na ang puntong yon kanina nang ipinaliwanag ko kay Piers kung paano tumalikod ang mga Canadian laban sa Estados Unidos. <laughs> Siyempre, hindi ako pinaniwalaan ni Piers. Alam ng mga matagal ko nang manonood na tumira ako sa Canada ng ilang taon. Ako ay isang dual citizen ng United States at Canada at alam ko ang mga katotohanan tungkol sa sitwasyon. Ang pagpupulong sa Beijing ay isa sa pinakamahalagang kaganapan sa bagong multipolar na mundo. Kung matalino ang United States gobyerno, pag-iisipan nito ang mabilis na pagbabago at matutunan na ang pananakot at pag-atake sa iba ay hindi kailanman magiging epektibong patakarang panlabas. Salamat sa panonood hanggang dulo ng video. Abangan ang susunod na video tungkol sa pagbisita ni Modi sa Beijing at ang mga dahilan nito. dalawampu't anim na leader ng mundo ang nagtungo sa Beijing para sa parada militar ng Tsina. Mag-subscribe sa channel. Magkomento sa ibaba para malaman namin ang inyong opinyon sa episode ngayon. Maraming salamat sa inyong suporta. Sana makita namin kayo ulit sa susunod na video.